So, ayun. Hello po, nandito na kami sa Manila International Airport.
Oh, matagal na. Dito na nga ako inuugatan.
Hindi natatanda ko pa pag
Naghihintay kami ng bagahe. Wala pa yung bagahe. Waiting, waiting ng bagahe. Ayan na, nag, ano na, lumitaw na. Pagod na Tatay Rico ah. Ang Tatay Rico napagod na oh. Nag-upo na.
Hindi ba yung may pulang yung tali?
Hindi. Hindi naman tali yun, Nanay Rico.
Hindi kay Ay, hindi. Ano yan eh. Ayun, may taling pula. May panyolito pa.
Hindi yun inyo.
May panyo ba ang iyo, Neng, din?
Wala. Sa'yo ba yan?
Oo, yung may tali. Ah, oo. May, pang, may ano eh. May lagayan ng pangalan eh.
Yo, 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 yo.
Yan, isa, Neng, yan!
Pag dumaan ang akin, silensyo lang kayo ha.
Ito, may tali.
Ayan ang inyo.
Pero walang papel. Walang papel. Teka, hindi, green. No.
Hindi yun inyo.
Kaya mo, umikot dito. Are, are. Aring pa-X-X na tali.
Ayan na, ayan na, ayan na ang akin. Ayan, ayan, magkasunod. Ayan.
Yeah, kasunod. Ayan mo, ayan.
Amo silang umikot. Huwag na kayo maingay.
Dapat si Ellen hindi na yung sinabi na yun ang panyo.
Ay, ako'y walang pambigay. Wala ako.
Hindi.
Oh!
Andito pa.
Abay, hindi pa lumilitaw ang bagahe. Hala! Kasama ikaw? Sa Ay, sandali at wala pa yung bagahe ko. Hindi pa lumilitaw. Hindi, pati yung sa kanila, kulang pa. Lumitaw na yung isa, yung isa wala pa. Sandali na lang.
Ay, sino ba?
Yun eh, wala na.
Bibili na nga lang.
Yun, may plastic na blue.
Oo, eh. Ay, ayan na din yung sa akin isa. Wala kasi akong pambigay doon sa mga mama.
Hindi naman obligado.
<laughs> Hindi nga, eh, kasi nakakahiya.
Ano bang, ano bang, ano bang, ano bang connected ng wifi?
Lapuyat lang, lapuyat, kaya tagal.
Ayan, padating na yung bagahe ko. Dalawa yan, ano, Marco, pakihawakan mo nga ito. Dalawa na yung parating.
Na-insert si password.
Diretso lang ha. Naliliko ha. Naliliko.
Sa, ihahambalos ko to sa iyo, Ken eh. Dito ka pag gumanyan.
Ayun, kita ko na isa.
Andun sa kabila yun sa'yo. Itindig mo, Mariko, itindig mo.
Ay, ayun, kita ko na rin yung isa. May taling panyo. Ayun, ang isa.
Kuya.